Ang tanong ni George ay, paano po ba malalaman na nai-L na ang isang babae? So natin pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ako kasi, kapag ka L ako, hinahawakan ko, hinihimas ko, pinapatigas ko para kapag ka tumigas siya. So, umpisa na, laban na na. Pangalawang ginagawa ko, kapag L talaga ako, isusubo ko yan, papatigasin ko, yung ganun. At pangatlong ginagawa ko ay nagkakamot ako ng aking dibdib sa harapan niya, yung parang gusto kong ipasubo. Sabi ko, ang kati naman ng aking, uh, ito nga yung uh, aking dibdib, subo mo nga para mawala yung kati, yung mga ganon. Pwede mo rin makita na pag uwi mo sa bahay ay nakaligo na siya, manipis yung suot niya, at yung uh, alam niyang magugustuhan mo yung kanyang suot, yun yun. Oras na ng bakbakan kapag ka gano'n na, nauuna na siyang magparamdam kapag ka L na ang isang babae. Yung bang hindi ka na niya maintay na mag-aya. Yun na yung mga senyales at palatandaan na L na ang isang babae. At panghuli na pwedeng ginagawa ng isang babae, yung kapag ka hinalikan mo, di ba? Pagdating mo sa bahay, hahalikan mo siya. Kung ikaw yung klase ng taong humahalik pag umuwi, o ha? Kapag hinalikan mo siya, lumalaban ng mas mainit pa sa paghalik mo. Senyales yan na L siya at gusto niyang magbakbakan kayo. At kapag ka hinimas-himas ka niya sa buong katawan mo habang hinahalikan ka niya. So, sana nasagot ko na tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching and see you on my next vlog.